Kabuksan ng dilim, liwanag ang dala niya sa mundong malilim. Sa dasal at alab ng puso, siya'y matatag, di natitinag kahit harapin ng mga halimaw at agimat. Sa ngalan ng liwanag, sa lakas ng paniniwala, ako si Kriz, Faith Healer ng kaluluwa.
Oh, nandyan ka na, alam ko. Hmm, ginagawa mo dyan? Sino ka? Ha? Ah, huli ka. Kung di kita mahuli, huli ka ngayon. O, anong ginagawa mo dyan? Ha? Iyak ka ngayon. Ya, iyak ka ngayon. Akala mo hindi kita mahuli, ha? Oh. Ito ha. Tikman mo to. Hmm, tikman mo yan. Ano? Hmm? Oh. Anong ginagawa mo sa babaeng yan, ha? Ha? Anong ginagawa mo dyan? Ha? Pinipinsala niya yan?
Binibigyan ko siya ng sakit.
Ha?
Binibigyan ko siya ng sakit.
Bakit mo binibigyan ng sakit yan? Ha? Gusto mo sunugin kong kaluluwa mo?
Hindi.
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 May pamilya ka wala?
Wala.
Ha?
Wala.
Wala. Ilang taon ka na?
Ah, thirty-six.
thirty-six. Kabata-bata. Babae, lalaki?
Ah, ah, babae.
Babae. O, bakit mo pinipinsala to?
Ah,
Anong ginagawa sa'yo nito, ha? Nainggit ka?
oh, inggit, inggit, inggit.
Inggit. Okay.
Ah,
Balik ko sa'yo lahat ng sumpa, lahat ng iyong pagpadurusa dito, ibabalik ko sa'yo ng sampung beses.
Patawarin, patawarin ako, patawarin, patawarin.
Patawarin, patawarin.
Hmm.
Patawarin. Ah, ah.
No.
Patawad, patawad, patawad.
O, hingi ng tawad yan. Hingi ng tawad ngayon. Hingi ng tawad yan.
Patawad, patawad. Patawad.
Kapitbahay ka lang?
Ah,
O, kapitbahay. Maperwisyo kayo. Namiminsala kayo ng tao na hindi naman gumagalaw sa inyo.
Patawad, patawad.
Mabait to, di ba?
Opo, opo.
O, bakit po ginagambala yan? Yan ang paborito nyo talaga, yung mga mababait, tinitira nyo.
Sorry, sorry na, sorry na.
O, hingi ng tawad sa Diyos Ama. Hingi ng tawad sa Diyos Ama.
Sorry, sorry, Diyos ko, Ama. Sorry, patawarin niyo ako, patawarin niyo ako. Patawarin niyo ako.
Banggitin mong pangalan niya, Diyos Ama, patawad po sa aking mga nagawang kasalanan.
Diyos Ama, patawad sa aking mga nagawang kasalanan. Patawad. Patawad, patawad.
Gusto ko, lumapit ka sa, ba- sa taong ito at manghingi ka ng tawad personal ha.
Opo, opo.
Siguraduhin mo, dahil huhulihin kita ulit.
Opo. Opo, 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 opo.
Mamarkahan kita ha, mamarkahan kita na hindi ka na uulit ha.
Opo, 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 opo.
Okay? Diyos Ama ang maghatol sa iyo, hindi ako. Intindihan mo?
Opo, opo.
Oh, sige. Diyos Ama mo. Ibitawan ko itong dasal. Umulit po sa Opo. Mga kamaestro, ang Diyos Ama pong maghatol sa kanya, hindi po. Salamat po sa inyong tiwala. Yes po.
Kapag ng dilim, liwanag ang dala niya sa mundong malililim. Sa dasal at alab ng puso, siya'y matatag, di natitinag kahit harapin ng mga halimaw at agimat. Sa ngalan ng liwanag, sa lakas ng paniniwala, ako si Kriz, Faith Healer ng kaluluwa.